Guys, dito kami ngayon sa intersection ng Angus at saka Jodney. Ito, pipila kami dito kasi may namimigay ng mga pagkain. Pagkain ng mga grocery sa kusina or kahit ano, mga tinapay dito. Kung pupunta kayo, ayan, punta lang kayo dito. Bawat linggo yan dito, ganitong oras. Mga alas diyes nagsisimula. So ayan oh, namimigay. Marami silang binibigay dito ng mga pagkain. Tayo batch two. So ayan guys, nag-uumpisa na mamigay. Mga ito yung ano nila oh. Gurunanak Free Kitchen. Namimigay ng mga gulay, pagkain. So ayan. Ayan yung boss nila oh. So ayan, malaking bagay na rin yan dito oh. Di nyo nabibilhin yan sa grocery. So mahaba nga lang pila, dapat nyong agahan. Dapat nyong agahan pagpunta rito kasi mahaba yung pila. So ayan, namimigay, may mga kamatis, pinya, orange, pipino. Ayan. Marami yan, marami doon. Dalawang truck yung pinamimigay nila. So ayan, sa mga pupunta rito sa Saskatchewan, dito po ito matatagpuan sa crossing ng Jodney Avenue at saka Angus, Angus Street. Ayan. Ito yung page nila, Gurunanak Free Kitchen. Search nyo lang po sa page nila, then follow nyo sila.
Nag-iisang box pala ng kamatis.
So ayan oh, tag-isang box ng kamatis pa namimigay, tsaka maraming mga variant pa dyan. Kaya magsasawa ka dito. So malaking bagay yan guys, pag mag-grocery kayo, di na kayo bibili. Ang mahal na mga bilihin dito sa grocery.
Ilang, ay, kasi marami sa taas, bigay natin sa iba.
Kaya makakalis na kayo ng mga gastos.
Ah, bato, batuhan tayo ng kamatis.
Ayan. Sharing is caring.
Oh, okay.
Yan, marami.
Sharing is caring. Really? Yeah.
So ayan guys, bawat isang tao, isang tray ng kamatis. Tsaka maraming silang mga ano, pagkain dito. Depende yan, bawat linggo yan dito sila dito guys.
Ah,
Ayan.
Yeah. Thank you.
I'll be passing them. It's cream cheese with potatoes. I already gave you some.
Thank you.
Yogurt?
Oh yeah. Many as I can get.
Potatoes?
Just one.
Yeah, one dairy. No, one dairy.
One dairy One dairy.
Oh, actually, I better take that away. Oh, is it? Okay. Just put it underneath there.
Yeah. Yeah, yeah, I'm good.
Dami niyan, madam ah. <laughs> Carrots, Jenny.
Hmm, kuha ka.
Kuha ka.
Lagyan mo isa.
Yeah, can I have one?
There you go.
Thank you.
Yeah, I'll do a carrot.
Can I have one? Thank you. Yeah, also this one.
Yeah, I'll, I'll get an orange. Yeah, a few of them.
Cabbage egg.
Can I do one, one more of those?
Thank you. Oh, lettuce.
You'll have to pick. There are a few bad ones. You can just. There are a couple of bad ones in here.
Okay, thank you. So, ayan. Isang bag, guys. Mga gulay, mga pagkain. Ayan, ang dami nila, oh. Kailangan mo lang pumila dito ng maaga, guys. Kasi alas dose yung bigayan dito. Ayan, oh. Uy, kabayan! <laughs> Ritalak boys! Ayan. Mga kabatch ko yan. Hello! <laughs> Ayan, ang dami pila. May mga kabatch kami dito galing Pinas din. So, ayan, oh. So, bawat isang tao, isang bag. Mga gulay. Eh, ano na kami? Salamat! So, ayan yung sasakyan nyo, sasakyan namin doon nakapark. Whew, ang dami. Kabayan. <laughs> Next ano na to?
Uh,
Mau
Okay.
Salamat eh.
Sasakyan na dyan.
Yeah.
Hindi na ka
<laughs> Oo nga eh. Mahal na yan, oh. Ang dami na niyan, oh.
Hindi, pwede kayong bumalik.
Balik kayo uli, balik, dala kayo uli ng
Ag, ag na, madam, ang dami na, malalata nandun dito, doon.
Ah, wala kayong rep doon?
Ang dami namin sa isang ano eh, maliit lang
Maliit lang yung rep namin eh.
Ah, di pa may...
<laughs>
Sakto lang to.
Ah, okay na.
Ay, next linggo meron uli.
O, sige.
Ay, sa kanila naman.
Hindi, pag magpost na yung anak ko.
Ah.
Ah, magpo-post lang pala sila.
Magpipising kami, kaya nagmadali.
Oo nga eh. <laughs> Sige, sige.
Okay, J M. Ingat
Ingat,
Pre, maganda
kayo.
ingat.
pala pag maaga pre kasi nga may prutas. Maubusan ka ng prutas kasi ang dami.
So ayan guys, oh, ang haba ng pila oh.
Asan si Nat?
Doon,
Yung sasakyan namin doon naka-park.
Saan siya magpaparada?
oh, ang ganda kasi may grapes pre, wala na.
Pick upin na lang kami dito guys kasi nga mabibigat na to oh.
Nasa ano to? Nasa fifty to, ang bibilin mo.
Ang dami na niya no. Siguro mga one
Doon, mahal to. Grapes pre.
Ang grapes pa lang, nuwebe na yan eh.
hundred na to no.
Oh, grapes, nine na to. Ito, nasa three. Orange pa lang.
Nasa one hundred na yan.
Kamatis pamigay natin sa taas.
Malaking bagay na rin yan no.
Ang kamatis ko, nadaganan sa ilalim.
So simula doon yung pila nila guys.
Nauna kasi kamatis eh.
Ano, ano, ano,
So follow niyo na lang page nila guys, uh, Guru Nanak Free Kitchen. Sa mga dito sa Saskatchewan, karamihan dito linggo sila naggaganito.
Saan ba yung kamatis na bibigay natin sa taas? Hindi naman naubusan natin ng kamatis.
So follow nyo lang kung anong, kasi may ano lang, may araw lang na linggo, araw ng linggo lang sila namimigay.
Oh, mahal to. Yung kamatis na.
So ayan, ganun yung pila nila guys.
Ito natin bigay sa taas kasi marami naman sa, maraming kamatis naman tayo, no?
Buti sa akin, buti sa akin, malalaki yung capsicum, kay Pade maliliit.
Ayan. Sa mga dito sa Saskatchewan guys.
Capsicum, yung ano, yung bell pepper.
Oh, maliit sa akin binigay.
Sa akin malalaki.
Ayan, may mga marami tayong mga kababayan dito.
So, dalawa.
Mga kabatch din namin sa Loblaw nagtatrabaho.
Ito lang, oh. Mahal na.
Dito rin sila guys. So malaking bagay na rin yan. Ah, hindi ka na magro-grocery.
Ito,
So ayan oh.
wala lang ano, wala lang luya.
Tsaka pwede ka rito bumalik kung medyo may tamang garapal ka, pwede kang bumalik guys.
Toyo.
Iuwi mo yung mga nakuha mo, tapos balik ka uli, pila ka uli dun. So which is di natin gagawin yun kasi nga okay na yan.
Pangit naman, pangit naman yun.
Mabubulok na rin yan oh. Ang dami na niyan oh.
Sobra-sobra. Eh, sa iba, ang dami mo.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye bye. So ayan. Pasok lang namin yan. Isang grupo.
Fights na.
Goods na yan.
Pag post, pre.